Ano naman natin mababantayan, Dok, o maiingatan na huwag tumaas ang ating blood sugar para maiwasan yung mga sakit na nabanggit po kanina?
Okay, number one. Ito yung mga tips naman natin. Sa alam nyo ba? Number one.
Kumain ng berde at madadahong gulay gaya ng spinach, okra, ampalaya at broccoli.
Sabi, kumain ng berde, kumain ng mga mabeberde at madadahong gulay.
Pag maging green-minded.
Okay. Ano ang magagandang sample na pwedeng, mga diabetiko, pakinggan nyo, baka pwede nyo i-jot down or replay to.
Yes po.
Ano yung mga fruits, leaf, green leafy vegetable na napakaganda para makatulong na bumaba yung blood sugar within the blood? Tandaan nyo, ang blood sugar, ang tawag dyan glucose. Nakahalo na yan sa dugo mo.
Yes.
So, pag kumain ho kayo na itong mga babanggitin namin gulay, malaki maitutulong na ito para lumabnaw at bumaba yung sugar. Number one, spinach.
Spinach, okra, ampalaya, broccoli,
Number two. Ay, number three. Number four. Ah, ha? Meron din, pwede rin kayong kumain ng
flower, carrot, carrots.
at ayan. Carrots. So, ayan. Next.
Ayan. So bukod po sa gulay, meron din naman tayong mga prutas na maaaring kainin para hindi din po tumaas ang ating blood sugar.
Yung mga diabetiko kasi, nagkakamali ng akala ko, matamis yan, prutas yan, huwag tayo kumain yan, no, di ba? So, yun yung maling pananaw bilang isang diabetiko. Hindi lahat ng prutas ay bawal sa iyo. Sige, banggitin natin ang mga prutas na maaaring kainin para huwag tumaas ang blood sugar. Number one.
Una po dyan, Doc, is mansanas.
Apple!
Apple a day.
Yan. Dahil mababa yan ang calories at mataas ang fiber. Meron din. Ano pa?
Orange.
Orange.
Yes po, Doc.
Oh, next.
Orange. And syempre, meron din pong suha.
Oh.
Meron din po tayong strawberries.
Pwede, strawberry.
Strawberry.
Bakit daw ang strawberry ay maganda?
Dahil ito po ay merong mababang calorie at mataas naman ang antioxidant.
Oxidant. Oh, next.
Hindi lang masarap na pangsangkap sa ulam ang kamatis.
Oh.
Pero maganda rin ito sa pagpababa ng blood sugar dahil sa taglay nitong lycopene,
Lycopene at vitamin C. So, kung mahilig kayong magsawsaw ng kamatis sa mga diabetic, oh, pwede pwede. Very healthy. Sabi nila, "Dok, tatanggalin ba namin yung buto?" Pwedeng tanggalin, pwedeng hindi. Kasi ako gusto ko may buto. Andun yung katas eh. Yeah. Next.
Yan, ang mga source of protein naman po na pwedeng kainin para maiwasan ang pagtaas ng blood sugar ay mga...
Teka lang.
Sige.
Maraming natatakot ng mga meat-meat pagka diabetiko ka na eh. Teka lang, baka hindi pwede sa akin to, tumaas ang sugar ko. Pakinggan nyo maigi. Merong kailangan ng protina ng katawan natin eh. At ang source of protein, number one, is syempre the meat, no? Ngayon, ito po yung mga pwede. Kwento mo.
Ang pwede po sa atin ay isda dahil meron po itong omega-3.
Number one, isda.
Okay.
Pwede rin po ang manok, Doc.
Oh, manok.
Dahil pinakamagandang source naman po siya ng lean protein.
Aha. Next.
Hindi rin natin maiwasan ang pagkain ng may carbohydrate.
Aha.
Pero dapat piliin natin ang mga whole at wheat bread.
grains
Dahil mataas po ito sa fiber content, nagko-control din po ito ng glycemic level at tumutulong na maayos ang ma-maintain ang ating blood sugar.
Oh, so ang best source ng dietary fiber ay ang So, pwede rin kayo mag-beans, ha?
beans. Beans.
Mga diabetic, huwag kayong matakot. Pwede dahil Kahit anong beans dahil nakaka-maintain din yan ng tamang blood sugar.
Kahit anong beans, Doc?
Isa pa sa mga maaaring makatulong sa pagbaba ng blood sugar ay ang pagkain ng Tandaan nyo, anything, put this in your mind.
oatmeal.
Ito yung gusto kong konsepto ng utak mo pag diabetiko ka. Kailangan pag kumain ako, mataas ang fiber. Basta mataas ang fiber nung kinain mo, the fiber will help your digestive system to digest the foods properly. So yung mga sugar, glucose composition ng kinain nyo ay madadigest ng tama ng inyong digestive system.